Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag hihinto, tuloy-tuloy mo lang. Diretso lang, kahit meron pang humarang. Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag hihinto, tuloy-tuloy mo lang. Diretso lang, kahit meron pang humarang.
Ooh.
Kala ko dati ganito na lang, balak ko dati huminto na lang.
Dito na lang, Huminto na lang,
Akala ko dati wala nang mababala, mabuti na lang hindi pa ako nadadala.
babala, Dadala.
Kung pinanghihinaan ka ngayon, balik ang bakit mo sinimulan to? Anong dahilan ba't ginawa mo? Ngayon ka pa nga ba hihinto? Malayo-layo na rin narating mo. Gawin na lahat na nasa isip mo. Huwag mo lang gawin na yung huminto. Cheers! Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang.